So, uh, good day sa inyo lahat mga kapartners. So, for today's video, panibagong tips and gabay para sa ating mga aspiring applicant. At syempre, doon na rin sa mga nangangarap na makapasok sa ating bureau. So, ngayong araw ay may ibibigay na naman akong uh, tips sa inyo para makatulong sa inyong pag-a-apply. So, syempre, ito tips na to ay isa ito sa importante para sa mga newly, no? Newly board passer, no? So, dito, karamihan nag-i-inquiry sa akin dahil wala sila nito. Okay? So, bago ang lahat, syempre, bago natin pag-usapan kung ano itong hawak ko, ay ipapasok muna natin yung ating intro. Let's go! So, once again, ladies and gentlemen, good day sa inyo lahat mga kapartners. At uh, kamusta, kamusta? Kamusta ang inyong pag-a-apply, no? So, ngayong araw ay may, meron na naman tayong panibagong uh, tips na ibibigay para sa ating mga aspiring applicant. At syempre para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau, lalong-lalo na sa B J M P. Okay, so wag natin patagalin, no? So ano nga ba itong certification o certificate na hawak ko, no? So ito ay tinatawag nating lupon, okay? Lupon ng kriminolohiya, okay? Or uh, lupon uh, board certificate, no? So, o lupon certification. Okay. So, saan nga ba nanggagaling to? Okay? So, ito ay nanggagaling sa P R C, no? Sila din nag-i-issued nito. Okay? So, by the way, sa mga newly, no? Newly applicant, no? Isa ito sa requirements ninyo, okay? O isa ito sa ilalagay sa inyong folder, no? So, meron pa rin na hindi nakakaalam, lalong-lalo na sa mga fresh, newly board passer, no? Na meron palang ganitong klase ng certification. Kadalasan, sa take oath, okay, uh, meron pong ibinibigay ang P R C, okay? During take oath, no, may envelope na ibinibigay. Ang uh, nakalagay lang po doon or nakalakip doon sa loob ng uh, envelope na binibigay ng P R C ay I D and board rating, no? Kadalasan ito, itong uh, Lupon certification na ito ay hindi na isasama. At Ito ay, no, kadalasang tumatagal, no, bago ma-release sa isang uh, uh, newly board passer, no, uh, two weeks or three weeks, no, kung malas-malasin pa is one month. Okay? One month kayo mag-request para makakuha ng ganitong certification. So, dito nakapaloob, okay, na ikaw ay ganap na talagang criminologist. Okay, ito yung nagpapatunay, itong certification na ito. Okay. So, ayun, ayon nga sa nabanggit ko, hindi ito minsan kadalasan nala na isasama doon sa uh, envelope during take-out na ibinibigay. Okay? So, syempre, ano ang concern at ano ang tanong dito? Okay. Dadako tayo sa tanong at concern ng mga aspiring applicant natin. Okay. So, marami na nag-i-inquiry sa akin, no, through messenger. Okay. Nagtatanong, sir, ano po ba yung lupon? Meron po bang lupon na certification? At ano po yun at saan kinukuha? Okay. So, sa mga aspiring applicant natin, no? So, nabanggit ko kanina, itong lupon ay, lupon ng certificate ay ibinibigay o ini-issued ng P R C. Sa P R C po ito nanggagaling. Okay? So, sa mga newly uh, fresh board passer natin, no? Ang kanilang issued, ang, ang kanilang tanong ay, sir, papaano kung wala pa po ako nito? Pero, no, nakapag-online na po ako at napasama po yung pangalan ko sa initial requirements, no, sa pagpapasa ng initial requirements, no. Meron na pong schedule, meron, meron na pong schedule na binigay sa akin. Paano po kung wala ako nito? Maaari po ba akong ma-disqualified o ma-D Q? Or matatanggal po ba ang pangalan ko? Okay? Or pupunta po ba ako that day of the schedule para makapagpasa ng initial requirements? Okay? So maraming tanong, no? So ang tanong lang naman ito, paano kung wala nito? Okay? D Q na po ba, sir? Ayan. So, sa mga newly board passer natin, ang uh, sagot ko po dyan ay pwede po ito to be follow po ito. Okay? Basta't meron po kayong mailalakip doon sa inyong initial requirements na board rating or I D. Okay? Or license I D ng P R C board passer kayo. Ayan, okay? So, linawin ko ulit, pwede po itong to be follow. Kasi po, uh, in a good reason, no, ay Dahil bago pa lang kayong uh, board passer, okay, newly board passer kayo, hindi agad-agad na ibibigay itong certificate na ito. I-request nyo pa ito, okay, sabi ko nga kanina, mai-release ito one week, two weeks, or three weeks. Kung minalas-malas pa kayo ay inaabot ng isang buwan bago ito mai-release sa inyo. Kasi minsan, ang ginagawa ng P R C natin is isang, isang bultuhan na yung kanilang pag-release nito. Okay. So, follow-up question. Sir, kapag po ba meron na po, meron na po kami nito, ilan po bang copy ang kailangan namin? Okay. So, ang may sasuggest ko na sa inyo, photocopy na kayo ng lima at ipa-authenticate na po ninyo doon sa P R C. And, syempre, meron po itong stamp, no? Bumili na po kayo doon, bumili kayo ng lima, lagyan nyo ng stamp sa likod ng inyong uh, photocopy authenticated na copy ng inyong Lupon certification. Okay? So, bali, for example, hindi po kayo naka-attend ng take oath. And ang balak po ninyo ay kumuha ng uh, inyong mga certification o license I D. Okay? Tatlo po ang inyong kukunin, ha. Uh, license I D, P R C I D, okay, board rating, okay, and syempre kasama itong lupon ng kriminolohiya, okay, o lupon certification. Okay? So ulitin ko ulit, pwede pong to be follow ito kapag kayo ay nakapag-online na at syempre meron na po kayong schedule na magpapasa na po kayo ng initial requirements. Okay? Dahil ang bureau naman po ay makaintindi dahil in a good, sabi ko nga, in a good reason and purposes. Okay, at alam naman po ng ating mga kasamahan sa bureau, okay, na talagang may katagalan din itong uh, uh, Lupon certificate na ito kapag i-request. Okay? And uh, for example, follow-up question, no, sa newly pa rin, newly board passer natin. Uh, kadalasan, ay, uh, sa pagbibigay that, uh, during that uh, take oath, minsan kulang-kulang, wala, walang uh, license I D na kalakip doon sa envelope. Minsan board rating lang yung binibigay. Okay. Sir, paano pag wala po akong, uh, wala pa po akong uh, I D? Eh, may schedule na po ako para sa initial requirements. Pwede po bang to be follow? O maaari na po ba akong ma-D Q? No? So, ang sagot ko po dyan, pwede rin po to be follow ang license I D. Okay, bibigyan naman po kayo ng bureau ng uh, compliance, ng uh, duration ng day, okay, ng panahon para mai-comply o maibigay ninyo yung inyong compliance na hiningi ng bureau. Okay, mga kapartners. And uh, another, no, so additional uh, information na rin, no, additional info na rin para sa mga aspiring applicant natin. No. So, sa initial requirements, for example, uh, ang tanong is, sir, paano kapag uh, Kulang po ng authentication ng aking mga photocopy. For example, sir, ang aking uh, diploma is wala pa pong authenticate. Hindi pa po na-authenticate ng school. Po pwede na po bang uh, to be follow ko na lang authenticate, authenticated na diploma, no? Photocopy po muna ang aking ipapasa. Ang uh, masagot ko po dyan ay allow po yun, no? Po pwede po yun. Uh, initial requirements pa lang naman, no? Assist, uh, initial assessment pa lang naman yung inyong ginagawa, no? So, during uh, initial requirements ay ina-allow po ng bureau na tanggapin muna ang photocopy, no? Sabi ko nga, bibigyan din kayo ng uh, compliance na i-produce ninyo yung authenticated, no? So, for me, advice ko, make sure ninyo na dapat lahat ng inyong requirements habang hindi po kayo nag-a-apply o nagbabalak pa lang kayo mag-apply ay authenticate nyo na po lahat. Okay? So, tanungin nyo ako kung ilang copy po ang mga kailangan. Okay, mag-provide kayo, no, para sa akin ng tig lima or more than five copies. Ayan, okay? Tapos, pa-authenticate na ninyo. Okay, ano-ano mga dapat na i-prepare na authenticated na mga certification o mga requirements. For example, uh, T O R from school. Sa school muna tayo. Uh, diploma, no? Siyempre. And then, additional, mga partners, no? So, sa P R C, lahat po ng uh, photocopy at magpa-authenticate po kayo doon ay may bayad, no? Uh, nakalimutan ko lang kung magkano yung binayad namin nung uh, nagpa-authenticate ako doon ng uh, mga certification. Kaya sabi ko sa inyo, isang lakad na ninyo. Okay? I D, wag po to, ang uh, kailangan nyo pong ipasa sa bureau o kalakip ng inyong initial requirements ay I D, board rating, lupon, no, certificate. Yan po ang inyong mga kailangan, no, na ipa-authenticate, pa-photocopy. Okay? At sabi ko nga sa inyo, more than five na ang copy na kailangan ninyo. Okay? At syempre, magbaon kayo ng ballpen kapag kayo ay magpapa-authenticate dahil uh, meron kayong mga pipilapan pa doon. Okay? So, lilinawin ko ulit, itong lupon certificate na ito ay pwedeng to be follow po during the initial requirements. Okay, huwag kayong magdalawang isip. So, pumunta kayo uh, during ng inyong schedule o sa binigay sa inyong schedule kahit wala pa kayo nito. And, syempre, pag tinanong po kayo kung bakit wala pa kayo ganito, okay, in a good reason naman, syempre, okay, valid reason naman ang inyong ibibigay dahil kayo ay newly board passer. Okay, maintindihan naman ng bureau yan dahil marami na po silang na-encounter at syempre based on my own experience sa mga kasama ko na rin ay na-experience din nila na wala pa silang ganitong lupon of certification. Okay, so binigyan sila ng uh, uh, duration para mai-produce, no, ang certification na ito. Okay, so additional info pa rin. Okay, lahat po ng ipapasa natin sa bureau ay Photocopy with authenticate. No? Naka-authenticated po siya. Hindi po tayo pwede magpasa ng original dahil sa atin po ito. Okay? Anytime dahil uh, for example, ma, ma, uh, hindi naman, no, hindi naman sana, minsan nawawala yung ating folder at hihingan ulit tayo ng bureau ng copy nito. Kaya always na itago ninyo, okay, keep talaga ninyo lahat ng original na ipinasa ninyo sa bureau, sa bureau. Dahil uh, darating ang panahon na hingian ulit kayo ng kopya ng bureau. At kapag nawala ninyo, paano na lang kayo makapag-produce nito? Uh, I think, no, syempre mag-antay pa rin kayo ng panahon at humingi na naman ng copy sa P R C or other branch of government na kailangan ng mga certification. At mag-aantay na naman kayo ng kanilang, okay, duration ng time kung kailan nila may produce yung inyong nire-request na certification. Okay. So, yun mga partners, no, yun lang, yan lang muna ang tips na ibibigay ko sa inyo, okay? Para syempre, para sa awareness na rin ng ating mga newly board passer natin. Okay? So, sa mga, okay, so nabanggit ko, additional info na naman. Nabanggit ko ay alo po ng kriminolohiya. Baka may magtanong po rito, sir, meron po bang ganito ang ibang uh, course? Opo, meron pong ganito. Lahat po ng uh, nakapag-take ng board passer o under ng P R C ay magbibigay po sila ng ganitong klaseng certification ng lupon, okay? O lupon ng uh, education, educational, mga ganun, okay? Basta under ng P R C, no, ang inyong license ay magbibigay po sila ng lupon of certification. Ayan po. No? So, nagpapatunay na kayo ay, no? Kayo ay may pribilehiyong gumamit ng titulo ng kriminolohiya o criminologist maliban sa proof of license, no? License sa P R C. Ah, license I D P R C. Ayan. So, yun mga kapartners. Ah, naway nakapagbigay na naman ako sa inyo ng, syempre, uh, tips, tricks, no? And idea sa inyong pag-apply, no? So, para syempre, sabi ko kanina, para sa awareness na rin ng karamihan, no? Marami pa kasi mga bagong uh, board passer natin, newly board passer na hindi pa alam na meron palang ganitong klase ng certificate, no? Lupon na tinatawag, no? So, pasensya na po, no? So, by the way, ako ay humingi ng pasensya doon sa mga nag-i-inquiry sa akin sa Messenger, no? Doon sa ating uh, official account, sa Facebook account natin, nagme-message doon at hindi ko po kayo na-entertain. Dahil po, sa dami rin po na nag-i-inquiry, no, natatabunan po ang inyong question, natatabunan po ang inyong inquiry. Kaya po, ginagawa ko ng paraan, gumag-, uh, gumagawa ko ng video at ginagawa ko ng video yung mga tanong para sa awareness ng pangkalahatan. Ayan po mga kapartners, no? Okay, so doon sa mga naguguluhan, no? Sa mga naguguluhan, uh, may inquiry, may question, o nakukulangan doon sa video natin, ay free to comment po kayo, no? So kapag ka nag-comment naman po kayo, agad-agad ko naman po ito uh, nireplyan kapag nakita ko naman, no, na may nag-comment doon sa aking video. Siyempre, para din naman sa inyo, uh, feel free to comment at huwag kayong mahiya, mag-comment po kayo, no? So, minsan nadidelay ako sa aking mga pagsagot sa inyong comment, but syempre, nasasagot ko yan. Sasagutin at sasagutin ko ang inyong inquiry. Yan po yung aking maipapangako sa inyo mga kapartners. Okay? So, ginagawa ko po yan para makatulong sa inyo, para magkaroon din kayo ng idea, gabay, no, sa inyong pag-a-apply. Okay? So, pasensya na, no, sa mga naging personal inquiry sa aking messenger, pasensya na po at hindi ko lahat kayo na-accommodate, no, nasasagot ang inyong katanungan. Gawa ng marami nag-i-inquiry talaga. Okay, pasensya na. So, doon sa mga kapartners ko na mga applicant na nabigyan ko o nasasagot ko yung mga P M nila sa akin, gamitin ninyo, no? Gamitin ninyo yung mga binigay kong tips sa inyong pag-apply, no? I-apply ninyo yun. Okay? So, yung mga partners, hanggang dito na lang yung ating video. At uh, always kong sinasabi sa inyo na magtiwala sa inyong kakayahan, magtiwala sa itaas, no? Always, always think positive sa buhay, no? At uh, syempre, di ba, diskarte lagi. Andiyan lagi yan, no? Gamitin natin diskarte na yan. And uh, syempre, lagi kong sinasabi sa ating mga kapartners ay saludo.